Hawak na ngayon ng Timor-Leste Immigration si dating Negros Oriental third District Representative Arnulfo Teves Junior Sa video na ibinahagi ng anak ng dating mambabatas na si Axel Teves, makikita na dinampot kagabi ng mga otoridad sa Timor-Leste si Teves mula sa kanyang tinutuluyan doon. Sinabi ng anak ni Teves na bigla na lamang umanong kinuha ang kanyang ama ng walang anumang legal na dokumento o arrest warrant.
They just picked him up without documents, without warrants, or any form of legal documents. They just came in forcefully. They took him out forcefully. And right now, as we speak, he is still in the immigration building in Timor-Leste, being held illegally by the immigration officers, also surrounded by Timorese police.
Giit ng anak ni Teves, nanalo na sa extradition case ang kanyang ama kaya't hindi ito maaaring extradite mula sa Timor-Leste. Sa ngayon ay inaantabayanan pa ang update mula sa Department of Justice hinggil sa pagkakadampot ng mga otoridad sa Timor-Leste kay Arnie Teves. Si dating Congressman Arnie Teves ay naharap sa kasong murder dito sa Pilipinas dahil sa pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at iba pang sibilyan. Secretary Hans Leo Cacdac na nasa ligtas ng kalagayan ang dalawampung Pilipino seafarers na sakay ng lumubog na cargo ship sa may karagatan ng Kerala, India. Base sa ex-post ni Secretary Cacdac, sinabi nito na nasa temporary accommodation na ang mga Pilipinong tripulante at nakikipag-ugnayan na rin sila sa may-ari ng barko. Tiniyak naman ng D M W ang pagpapaabot ng tulong para sa mga seafarer at kanilang mga pamilya na apektado ng insidente.
Giit pa ng Pangulo, walang kahit isa sa kanyang mga kaalyado sa Kongreso ang nagsampa nito.
How many times do I have to say that? I didn't want impeachment. Lahat ng kakampi ko sa, sa, sa Kongreso hindi nag-file ng impeachment complaint. Yung mga nag-file ng impeachment complaint, hindi mo masasabing kaya kong utusan o pagsabihan na ito yung gagawin mo.
Ng Pulse Asia mula May six hanggang May nine. twenty-eight percent sa one thousand two hundred respondents ang sang-ayon sa pagsasampa ng impeachment case ng Kamara. Samantala, fifty percent ang hindi sang-ayon.
Roy Vincent Trinidad, hinihintay pa ng A F P ang magiging resulta ng mga pag-uusap sa ASEAN upang mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Nagsumite na rin ang Armed Forces of the Philippines ng posisyon at hiling na kabayaran para naman sa mga nasirang kagamitan sa mga insidente ng rotation and resupply o RORE mission sa West Philippine Sea. Ng Association of Southeast Asian Nation o ASEAN, ASEAN leaders sa mga pinuno ng Gulf countries na kinabibilangan ng Saudi Arabia, Oman, Qatar, Bahrain, Kuwait at United Arab Emirates. Nananawagan ang Pangulo na sundin ng mga bansa ang kanilang obligasyon batay sa international law.
The Philippines is gravely concerned over Israel's ongoing military operations across the Gaza Strip, which have resulted in the continued rise of the death of civilians, including women and children.
Pag Ilocos Norte, nagwagi siya ng ginto sa one hundred meter backstroke at two hundred meter freestyle kung saan nalampasan niya ang mga dating pinakamabilis na oras noong twenty fifteen at twenty thirteen. Nakasungkit din siya ng isa pang ginto sa four times fifty medley relay kasama ang isa pang kagrupo.
Binigyang diin ng Israel Defense Forces o I D F na ang layunin ng kanilang pinakabagong pag-atake ay ang isang command at control center ng Hamas at Islamic Jihad sa Gaza. Sa isang hiwalay na pag-atake, labing siyam ang nasawi sa Jabalia na matatagpuan sa hilagang bahagi ng Gaza. Wala pang inilalabas sa pahayag ang militar ng Israel kung ano ang kanilang naging target sa pagkakataong ito. Ang magkakasunod na pag-atakeng ito ay bahagi ng mas malawak na opensiba ng Israel bunsod ng tumitinding tensyon sa hilagang bahagi ng Gaza nitong mga nakaraang linggo. Samantala, isang opisyal ng Hamas ang nagulat na ang kanilang grupo ay pumayag na tanggapin ang pinakabagong ceasefire proposal na inihain ni U S Special Envoy Steve Witkoff. Subalit ayon kay Witkoff, hindi ito katanggap-tanggap sa kanya at hindi ito tumutugma sa kanyang pananaw. Gayunman, ayon sa ilang opisyal ng Israel na tumatangging magpakilala, hindi nila papayagan na maisakatuparan ang nasabing plano.
Matinding pangangailangan ng Ukraine sa Patriot missile systems matapos silang mabigong salagin ang siyam na ballistic missile na pinakawalan ng Russia noong Memorial Day weekend. Dalawa sa mga ito ay tumama malapit sa Kiev kahit may nakatalagang unit ng Patriot doon. Bukod dito, mahigit nine hundred drones at sixty-five cruise missiles ang pinakawalan ng Russia, isa sa pinakamalaking opensiba ng digmaan. Ayon sa Ukrainian Air Defense Forces, karamihan sa mga non-ballistic airstrikes ay nasalag o napinsala sa ere.
Hinihikayat ni U S Secretary of State Marco Rubio ang mga NATO allies na mag-donate ng kanilang mga Patriot system dahil ayaw na ng U S na kumuha mula sa sariling reserba. Subalit ayaw din ng ibang bansa na isuko ang mga ito dahil sa mahalaga ang papel ng Patriot sa kanilang pambansang seguridad.
Inutusan ni Federal Acquisition Service Commissioner Josh Groenbaum ang mga federal agencies na suriing mabuti ang kanilang mga kontrata, wakasan ang mga itinuturing na kritikal at lumipat sa iba pang mga tagapagkaloob ng serbisyo kung kinakailangan. Naisakatuparan na ng administrasyon ni Trump ang pagtigil ng pondo at pagharang sa pagpapatala ng mga international student. Higit sa two point six billion dollars sa federal research funding ang nasuspinde at nasa peligro rin ang mga paparating na pondo. Nagsampa na ng kaso ang Harvard laban sa pamahalaan at panandaliang napigil ng korte ang pagpapatupad ng pagbabawal sa mga internasyonal na estudyante.
Nasamsam ng mga miyembro ng second Infantry Battalion ng Philippine Army ang limang mataas na kalibreng barila mula sa mga hinihinalang miyembro ng New People's Army o N P A matapos ang isang engkwentro noong linggo, Mayo twenty-five sa bahagi ng Barangay San Carlos, Milagros, Masbate. Nakatanggap umano ng impormasyon ang mga otoridad hinggil sa presensya ng isang armadong grupo sa lugar. Agad nagsagawa ng combat operation ang puwersa ng gobyerno na humantong sa labinlimang minutong palitan ng putok. Naiwan sa pinangyarihan ang isang M four rifle, isang R four rifle, isang M six five three at dalawang M fourteen rifle. Kasama rin sa nasamsam ang mga magazine, radyo at iba pang gamit ng rebeldeng grupo. Sa Camarines Sur, patay ang isa sa limang miyembro ng N P A na nakaengkwentro ng eighty-third Infantry Battalion sa bahagi ng Barangay Salvacion, Garchitorena, dakong alas singko ng umaga nitong Lunes, Mayo twenty-six. Matapos ang sampung minutong palitan ng putok, wala nang buhay na natagpuan ang isang miyembro ng N P A na iniwan ng kanyang mga kasamahan habang nagsitakas. Na-recover ang isang M sixteen rifle kalibre forty-five, mga pampasabog, pitong anti-personnel mines, mga kagamitan sa paggawa ng improvised explosive device, mga bala at personal na gamit ng armadong grupo.
Sa nasabing aktibidad, makikita sa mga larawan na kasama ng Vice Presidente ang kanyang ina na si Elizabeth Zimmerman at si Senator Imee Marcos. Samantala, nakatakdang pumunta sa the Netherlands ang pangalawang Pangulo mula May thirty hanggang June three upang dalawin naman ang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Habang nasa ibang bansa si V P Duterte, babasahin naman sa Senado ang kanyang impeachment article sa June two at bubuuin ang impeachment court sa June three.